Si Vice President Sara Duterte naman, hindi raw maaring gamitin ang mandato para iwasan ang impeachment ayon yan sa COMELEC. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi daw maaaring gamitin ni Vice President Sara Duterte ang kanyang mandato mula sa nakuhang thirty-two milyong boto upang pigilan ang proseso ng impeachment laban sa kanya. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, kahit pa siya ang nakakuha ng pinakamataas na boto para sa isang halal na opisyal sa kasaysayan ng bansa, hindi ito magbibigay ng proteksyon laban sa impeachment. Ang pahayag na ito ay kasabay ng patuloy na pagtutol ni Duterte sa mga panawagang magbitiw siya sa pwesto habang iniimbestigahan ang umano'y maling paggamit ng kanyang tanggapan ng mahigit six hundred twelve point five million pesos sa confidential funds noong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Dagdag pa ni Garcia, ang impeachment ay hindi otomatikong nangangahulugan ng pagtanggal sa pwesto dahil dadaan pa ito sa paglilitis sa Senado. Dalawang reklamo na ng impeachment ang naihain laban sa Vice Presidente habang inaasahang isusumite ang pangatlo sa susunod na linggo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.